Paano i-unregister ang phone sa GCash tulad nito? Let's go! Unang gagawin ay buksan ang GCash app. Kapag nabuksan mo na, pindutin ang profile. Kapag nasa profile ka na, scroll down ka lang hanggang mahanap mo ang settings. Kapag nahanap mo na, pindutin itong arrow na ito at mapupunta ka sa settings. Dito sa settings, hanapin mo ang account secure. Kapag nahanap mo na, pindutin mo ang arrow sa gilid niya at mapupunta ka sa account secure kung saan dito pwede mo i-unregister ang phone mo sa GCash. Para ma-unregister mo, pumunta ka sa registered phone, current phone, tapos pindutin mo ang arrow na ito. Tapos this will pop up. Then click mo unregister phone. Tapos mapupunta ka dito to confirm na gusto mo i-unregister phone mo na ito sa GCash. So to confirm, click yes, unregister. So to completely unregister the phone, GCash will ask for face verification. Paalala lang pala, para mag-successful face recognition mo, dapat sakto na sakto mukha mo sa frame, maliwanag ang lugar at wala kang suot na glasses or face mask tulad nito. So kung klaro na yan sa'yo, click mo next. Ipascan ang mukha mo tulad ng ginawa ko at sundan ang instruction sa taas tulad ng ginawa ko. At makikita mo itong check, meaning successful ang face verification mo. At mapupunta ka dito kung saan sinasabi na successful ang pag-unregister ng phone na ito sa GCash. Meaning nito ay pwede mo na ilogin sa ibang phone ang GCash mo.